Wa man ang hatag anak. Papi. Wa nang hatag og utan si Lola nimo anak. Anak, namati ka nako anak. Ha? Namati kang mama anak. Naglutog utan si Lola nimo anak, wa ta wa manghatag anak. Unsa kay sagol ana anak? Ang ato anak isda man anak. Isda may gisuwa ros bata. Oh, isda. Bless mama, taga Santo. Kaluy-an ang gwapong bata sa Ginoo. Kaluy-an ang bata ni Mama Mary Lord Jesus Christ. Kay buutan si Papi. Say good morning. Oh, nagutan si Lola nimo, wa ta tigai. Muka ang utan? O dili mo ka og utan. <laughs> Paborito nimo nako eh. Dili ka mo kag utan anak. Kaarte sa gud nimo anak. Daghan kay bulhibo akong kuan anak oh. Akong sinina anak, daghan kay bulhibo nimo anak. Namilit anak. Nangarol man ni imong bulhibo anak. Papi, nangarol imong bulhibo anak. Anak, nanil nanilhig ko kagahapon anak ba. Ang langgam anak naghimog sag anak, naglantaw ra bitaw nako anak. Katong puti og tuka anak. Wa gid siya nilupad anak. Diha ra siya siyang sag anak nagkuan, nagpuyo anak ang langgam. Nanilhig man ko sa kagawas gahapon anak. <laughs> Di man mo tan-aw ni bataan ay noon ako oy. Di na no ni mo tan-aw sa papi nako oy, nganong di, ah dili na mo tan-aw ni mama. Say good morning. Ina hello guys, good morning. Naminaw ra ko sa tingog sa langgam guys. Bless mama. Taga Santo, kaluy-an si Ginoo ang bata. Gwapo ba kay na oh? Bisag wa ni kaligo, gwapo kayo oy. <laughs> Buriton Ginoo na ko eh. <laughs> O gani kaligo sa papi, buriton kay bata ah. Yang iko guys, oh, iyang buntot. Labong na kay buntot ni papi mga palangga oh. Kalabong nas buntot ni papi oy. Nanoyla naman na imong ikog anak. <laughs> Ang imong ikog anak ba nanoyla na anak. Dakuan na nimo anak no.
Papi, dako na kay ka anak ay buyag. Buyag, buyag. Ano di man naman agad ang bata? Ha? Ngano di naman agad? Eh, <laughs> nagsigang mata. <laughs> Ah, nangunat. Agoy. <laughs> Matog lang gid ang bata. Di lang gid tagdon si mama. Ha? <laughs> Siya naman ni bata. Sige man ni katog, oy. Na, nanay eroplano anak ni Agi anak. Mayroon na namang airplane na dumadaan guys. Yan, pinakikinggan ni Papi yung airplane. Good morning. Happy Monday. Araw ng Lunes. Dito kami sa loob ng tindahan nagpahinga. Time check here is around eight A M. Wala pang kain si Papi. Ayan ang eroplano guys, oh. Dumadaan na pang eroplano. Naminaw kas eroplano, nak? Nari, naminaw kas eroplano? Oo, anak. Ni Agi na, anak. Kusog kay tingog ang eroplano, anak. Tapos ibabaw nag-agi, anak. Ayan, thank you for watching mga palangga. Have a blissful Monday sa lahat, sa ating lahat.